Yan ang aking apo, kinamay na. <laughs> Itulak mo pa na kaunti. Kaya sige, yan, kaunti pa. Okay na. Okay na yan. Tapos tambakan mo ng lupa doon sa ano, sa... Oo. Hindi, wag mo na sipain dyan. O, tatagilid na naman yan.
Hindi, hawak ko naman eh.
Tambakan mo ng lupa dyan. Ayun pala ang gamitin mo.
Daddy, nagtatabas na ako. No, no, stop. Stop.
Ingat sa kahit, ha.
Huwag ako tatanggitin niyo.
Talas yan. Baka madapa ka, madulas ka, matalas yan. Yung sila nagtatabas naman, ang magkapatid. Oh, huwag ka diyan, ingat. Hindi papunta doon, doon sa kaliwa mo. Yan.
Ano ginagawa mo, Miel?
Naayos ko to.
Mag-sculpting ka ng mukha. Alam mo yun, yung clay.
Yeah!
Tuwang-tuwa aking mga apo. Kailan lang nila naranasan ng ganyan.
Foundation. Akin na yung palay. Kailangan ko.
Yung dalawang anak ko.
Leta mo!
Baka makatama ka ng pala, ha?
Ah, may langgam.
Daming langgam nga eh.
Ah.
Dad, dito ako naghuhugas, Dad.
Ayoko na.
Ayun, Mama.
Uy, nakama ko.
Dumi kamay ko. Bakit?
Shush.
Masisipag na aking mga apo. Yun ang hugasan nila, putik din. <laughs> Tuwang-tuwa sila dahil ngayon lang nila naranasan yan eh.
Dad, tamo katawan ko, De. Tamo. De, ang gawa ko.
Kaya, good. Pati yung aking manugang nagtatabas na ano. <laughs> Nagtatabas lang nakapayong. Yan po ang aking manugang na napakasipag at mapagmahal sa mga kanyang biyanan.
Saan ba pwede
Kay Mama.
Yung dalawa malayo ng abot. Dito po ito guys sa <clears throat> bayan ng Indang. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng baryong ito. Yung isa nagtatabas na kapayong. <laughs>
Bye-bye. Ito, ayusin ko na.
Okay na yan.
Zoom mo sa akin, de. Zoom.
Ito sa kanya, ano din ba?